Kumusta po kayo mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Nawa, lagi po tayong nasa mabuting kalagayan sa biyaya at habag ng ating Panginoong Hesus. Tuloy-tuloy po tayo sa pagninilay ng mga salita ng Diyos dito lamang po sa Amazing God YouTube Channel. At sa pagkakataong ito ay meron po tayong uh, pag-aaralan, no? Mahalaga po ito na atin pong uh, uh, maunawaan, ano? Sapagkat napakalaki po ng kinalaman nito sa atin pong buhay. Ayan. At ang pag-uusapan po natin sa ngayon ay uh, patungkol sa tinatawag na Jesus the Carpenter. Ayan. <laughs> Si Kristo daw po bilang isa pong uh, anluwagi o kaya ay uh, isang karpentero. Ayan. Mababasa po natin yan dito po sa aklat po ng Marcos, Kapitulo sais, talata pong tres. Ganito po ang uh, ating pong mababasa sa salita pong uh, uh, Tagalog o kaya ay Pilipino, sa salin po ng ang Biblia. Sabi dito, hindi ba ito ang anluwagi, ang anak ni Maria at kapatid ni Santiago, at ni Jose at ni Judas, at ni Simon, at hindi baga nangarito sa atin ang kanyang mga kapatid na babae, at siya'y kinatisu, kinatitisuran nila. Ayan, pagpalain po ng Diyos ang kanyang mga salita. Ayan, uh, ito pong tagpo na ito ay uh, sinabi ng mga tao noong panahon, no? Uh, mismo ito ay doon sa tinatawag na uh, town place, no? Sa lugar po ng ating Panginoon na kung saan ay uh, uh, isinilang ang ating Panginoon o kaya ay lumaki, ano, doon po uh, ang ating Panginoong Hesus ay uh, nagministry, kaya nangaral kasama po yung kanyang mga alagad. At siyempre ay uh, kilala ang ating Panginoong Hesus dahil doon siya lumaki sa lugar na yun, kilala siya ng mga tao. Kaya nga ang tanong ng mga tao dito, eh, hindi ba ito ang anluwagi? Ha?
Ang anak ni Maria at kapatid ni Santiago at ni Jose at ni Judas at ni Simon? At hindi baga nangarito sa atin ang kanyang mga kapatid na babae at siya ay kinatitisuran nila? Kilala, kilala kasi. Eh, sabi niya, eh bakit tayo, sabi, maaaring isipin nila, eh bakit tayo maniniwala sa kanya? Sa kanya? Eh kilala natin yan. Sabi pa nga ng uh, ibang bahagi ng kasulatan ay iyan naman na niya si Jesus. Eh wala naman na niyang pinag-aralan. Bakit tayo ay uh, makikinig sa kanya at saka uh, uh, hindi kilalang tao ang ating Panginoon? Lalo na ito, ha? Lalo na itong uh, tatay pala ni ng ating Panginoong Jesucristo ay uh, ang buhay ay isang simpleng buhay din, no? Dahil itong uh, pamilya na kinabilangan ng ating Panginoon sa laman ay karpintero or carpenter, no? So mababasa po natin yan sa aklat po ng uh, uh, Matthew sa chapter thirteen verse fifty-five. Ano po ang uh, pagkasabi diyan sa Matthew? Tingnan natin sa chapter thirteen, no? Verse fifty-five. Ayan. Sabi dito, hindi baga ito ang anak ng anluwagi? Hindi baga tinatawag ng Maria ang kanyang ina at Santiago at Jose at Simon at Judas ang kanyang mga kapatid? Ang ating Panginoong Hesus ay uh, isinilang sa isang simpleng uh, pamilya. Sabi nga dito, si Jose na kanyang tatay sa anak, uh, kumakatawan sa pagiging ama sa laman, ay isa po siyang karpintero din. Kaya normal lang yun, like father, like son. Ano po? So ngayon ay uh, ano ang matututunan po natin dito sa ating pong pag-aaralan patungkol sa Jesus the Carpenter, no? Si Jesus ang, ang luwagi. Okay? Ayan. So alam naman po natin ano na ang isang karpintero ay hindi po yan matatawag na isang karpintero kung wala po yung mga kagamitan sa pagiging karpintero. At bukod sa pagkakaroon niya ng kagamitan sa pagiging karpintero ay alam din po niya kung paano gagamitin po yung mga kagamitan bilang karpintero. At alam po natin ang mga kagamitan ng karpintero, no? So maaari nga babanggitin ko dahil hindi naman po ako karpintero at hindi rin naman po ako anak ng isang karpintero. Pero ilan lang ito maaari, no? At yung mga karpintero, alam nila yan.
So, bilang karpintero, naririyan yung gamit po ay martilyo, no? Nandiyan dyan po gamit ang lagari, no? Nandiyan dyan yung pait, no? Nandiyan dyan yung katam, yung pako, yung liha. At siyempre, uh, iba pa. At normal na ang kanya pong ginagawa ay uh, mostly kapag karpintero ay mula po sa mga kahoy, no? Ayan. So, mga kahoy ho yung kanyang uh, ginagawa na iba-iba, no? Merong lamesa, merong upuan, at uh, marami pang pwedeng gawin ng isang karpintero. Kaya ay bahay, ano? Na nagawa sa kahoy. Ayan. So kaya ang ating Panginoon Jesucristo, hindi lamang po siya anak ng isang karpintero, kundi siya din po ay karpintero. Ibig pong sabihin, maaari ang ating Panginoong Hesus ay lumaki sa ganun pong uh, ika nga ay trabaho, no? Sapagkat siya po ay panganay at nagiging katuwang po siya ng kanyang ama from time to time bilang panganay at isa pa, lalaki, eh normal talagang kakatulungin talaga siya ng kanyang ama sa pagkakarpenter o kaya ay sa uh, mga gawain bilang isang karpintero. At yun nga po, ano, uh, alam po natin na ang trabaho ng isang karpintero ay uh, talagang bumuo talaga at gumawa. Ano po? Ayan. Pero, hindi lang ho bahay ho ang ginag- gagawin ng ating Panginoong Jesucristo. Sa tingin po kaya natin, nanatiling karpintero ang ating Panginoong Hesus o katuwang ng kanyang ama habang siya po ay lumalaki? So hindi po. Dahil ang tunay pong misyon ng ating Panginoong Jesucristo ay hindi lamang ho ang maging karpintero patungkol po sa mga material na mga bagay, kundi ang ating Panginoong Jesucristo ay uh, karpintero ho iyan ng buhay ng tao. <laughs> Oh, galing, ano po? Ayan, karpintero ng buhay ng tao. Ayan. Kaya meron pong tinatawag ang ating Panginoong Jesucristo, kaya ang salita ng ating Panginoon na tinatawag na workplace. Yan, yung pong uh, pagawaan, ano? Ayan. So, kaya po alam niyo po ay ang uh, ginagawa ng Panginoong Jesucristo ay uh, sa uh, hindi lamang ho yung ika nga ay physical na kagaya ng mga upuan o kaya uh, bahay o ano pa man. So ang ginagawa na ng ating Panginoon, mission talaga niya ay gawin ang buhay ng tao. Ayusin ang buhay ng tao. Okay? At upang siya po ay maging kagamit-gamit. Ayan, ano po. Ngayon, eh, ang, kaya nga mer- meron po tayong ika nga ay madalas po nating mapakinggan. No? Kung inyo na pong napakinggan, may mga, sa atin na hong panahon, ano, sa ating panahon, Saan kanya pupunta? Ayan, sa gawain ng Diyos. Ayan, okay? Uh, inaanyayahan kita, dumalo ka sa gawain ng Diyos. Ayan, napakinggan nyo na po ba yun? So, ibig sabihin, ang gawain po pala ng Diyos ay hindi basta-basta ito. Dahil ang gawain po pala ng ating Panginoong Diyos o kaya ng ating pong Panginoong Jesucristo ay ang buhay ho ng tao. That is the workplace of God. Yun ho yung buhay ng tao. Naunawaan po ba natin? Kaya kapag ka sinabing gawain ng Diyos, ang tinutukoy po doon ay tao. Ayan, tao. Ayan. So, at alam naman po natin na uh, hindi po madali, no, na trabahuhin ang buhay ng tao. Okay? Alam po natin na ang buhay ng tao simula kay Eva at kay Adan, nang sila po ay magkasala laban sa ating Panginoon, ay uh, pumasok na ho yung kasalanan at yung kasalanan ang patuloy ho na sumisira sa buhay ng tao. Katulad po ng sinabi ng ating Panginoon Jesucristo sa John chapter ten verse ten, ang sabi dito, ang magnanakaw ay pumaparito upang magnakaw, pumatay at magwasak. Yun po ang ginawa niya sa tao. Pero ang ating Panginoon Jesucristo, sinasabi doon na parito siya upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay na ganap at kasiyasiya. Ayan. So yun ang gagawin ng ating Panginoon, no? Sa buhay po ng isang tao. Kaya tandaan natin, kung tayo po ay tao at nagnanais po natin na tayo ay maging kabilang sa gagawin ng ating Panginoon o maging mapapabilang po tayo sa gawain ng Diyos, meron po tayong mga dapat pong maunawaan. Ayan. So, kaya lang ito po, makinig po tayo, ano? So, kapag tayo po ay pumayag na uh, maging kabilang sa gawain ng Diyos, ayan, maghanda po tayo. Ha? Ihanda po natin yung ating sarili dahil tatrabahuhin tayo ng ating Panginoon Jesus. Gagawin po niya tayo, no? Mula doon sa mga sira-sira na buhay, no? Gagawin niya po tayong brand new. Ayan. At alam po natin, hindi po ito madali. Kaya nga kailangan po natin maunawaan po itong mga katotohanan ating pong pag-uusapan. Okay. Tandaan naman po natin, di ba? Ayan, kung ang isa hong kahoy ay uh, marunong lamang siyang umaray, ay napakarami na pong aray. Bago man lamang po siya maging isang ika nga ay mesa o kaya ay isang upuan. Napakarami pong aray. Dahil dadaan po siya sa tinatawag pong proseso. Tama po ba? Ayan, alam na alam po yun ng mga karpintero. Una, gagamitan po siya ng lagari. Ay marami pong arayan, no? Habang uh, nilalagari, aray, aray, aray. O, di ba? At pangalawa, ang sunod na po doon, eh, kakatamin, ano? Ah, marami na naman pong arayan. Aray, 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 aray. Okay. So, At ang pangatlo po dyan, kapag kaya mo eh uh, nalagarin na nakatam na, eh di ang gagawin naman po dyan ay ipipix na pag uh, uh, ika nga ay yung aayusin na, bubuuin na. Anong gagamitin naman po dyan ay yung martilyo at siyempre meron pong mga pako yan para maipix, no? Another aray na naman po yan. At pagkatapos po nun, lilihahin naman. At pagkatapos na lihahin, saka naman ho yan ay babarnisan, no? At pipinturahan. So, finished product na po yun. At sa gayon, magagamit na po siya, no? Magagamit na po siya na upuan, makakapaglingkod na po siya doon sa kung saan ay amo niya, na kung saan ay gumawa niya. Ganyan po yung clear cut, no? Na pag-uusapan po natin dito sa ating pong ika nga ay uh, patutunguhan sa buhay po ng ating Panginoon Jesucristo bilang carpenter, at tayo po yung kanya pong mga gagawin. Okay? Tayo po yung kanyang mga tatrabahuhin. Kaya ang tawag po sa atin, tayo po ay gawain ng Diyos. Ngayon, nais po ba natin tayo po ay ayusin ng Diyos? Nais po ba natin na tayo gawain ng Diyos? Nais po ba natin na tayo maging brand new at maging kagamit-gamit sa uh, kaharian ng ating Panginoon? Una natin gawin, no? Kung tayo ay pumapayag, una po natin gawin ay tanggapin natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Ayan. Number one, accept Him as Lord and Savior. Yan. Ito po yun. Ha? Pag tinanggap natin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, eh, hindi na po tayo masusunod sa ating pong sarili. Kaya nga Lord eh. Yeah. So may mga pagkakataon po, isa nga lang na malungkot na pangyayari, ano? Na minsan, mali po yung pagkaunawa ng tao. Ha? Na pagkatapos nilang tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, ay ginagawa po nilang utusan ang ating pong Panginoon. O, di ba? Uh, Panginoon, gawin mo ito. Panginoon, bigyan mo ako ng ganito. So, et cetera, et cetera. Hindi po ganun. Kundi po, kapag tinanggap natin si Kristo bilang Panginoon na tagapagligtas, dapat tayo po ang makikinig sa Kanya. Sapagkat yun ho ang simula upang tayo po ay trabahuhin ng Diyos. Tayo po ay gawin ng ating Panginoon. Ha? Ngayon, kung utos tayo ng utos sa ating Panginoon, sa halip na tayo ang utusan niya, sa halip na tayo makinig sa Kanya, kung ganun po ang mangyayari, hindi po tayo magagawa ng Diyos. Kaya dapat malinaw po yun. Pag tinanggap natin si Kristo as Lord and Savior, ibig sabihin makikinig po tayo sa Kanya dahil tatrabahuhin tayo ng Diyos. Ha? Ha? Naunawaan po ba natin yun? Oh. Kaya marami mga tao, ang buhay, ah, sabi nga, nabago, mamaya luma na naman, nabago, luma na naman, bago, luma, bago, luma, ano yun? Hindi matapos-tapos. Kasi nga po, sa halip po na tayo ang utusan, At tayo po ang sumunod sa ating Panginoon, tayo ang nauutos. Kaya dito po, malinaw po yan ha. Okay. Kaya nga ang sabi po ng ating Panginoon sa Matthew chapter seven verse twenty-one to twenty-three, basahin po natin ano. Ang sabi doon, kapag ka tinawag natin ang ating Panginoon, ha, pag tinawag natin ang ating Panginoon, pag tinanggap natin siya as Lord and Savior, ang sabi dito, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumagawa ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ayan, kapag tinanggap na natin si Kristo bilang Panginoon na tagapagligtas, susundin po natin ang kalooban ng Diyos, hindi po yung ating kalooban. Ganon po yun. Kasi kapag tinanggap natin si Kristo sa ating pong buhay at tayo pa rin ang nasusunod, eh hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. At ang gusto ng karpentero, tayo po ay gawain niya para tayo po ay makapasok sa kaharian ng Diyos. At nag-uumpisa ho yan pag tinanggap natin si Kristo as Lord and Savior. Ayan, ito po ang sabi ng twenty-two, marami ang magsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagsipanghula kami sa inyong pangalan? At sa pangalan mo'y nagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. At kung magkagay, pahayag ko sa kanila, kailanman hindi ko kayo nangakikilala, magsilayo kayo sa akin, kayo manggagawa ng katampalasanan. Kaya marami po mga tao tumanggap kay Kristo as Lord and Savior, nagmamanifest po yung mga miracles, katulad po ng sinabi ng ating Panginoon. Pero one thing na kulang po sa kanya ay ang patunayan na Panginoon talaga si Kristo sa kanilang buhay. Ayan. So ulitin ko, basahin po natin numbers twenty-one. Sabi dito, hindi ang bawat nagsasabi sa akin ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. The question is, ano po yung pong paraan ng Diyos upang ang tao po ay gawin ng Diyos? Ayan. So, kung ikaw po ay tumanggap kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, number two na dapat po nating maunawaan, gagawin niya po tayong tagasunod. Gagawin niya po tayong alagad. Yan po yung number two. Ha? Kaya nga tayo po ay gawain ng Diyos, kaya gagawin niya po tayong alagad. So alam niyo po, merong ginawa ang ating Panginoon Kristo na alagad, hindi lamang po mananampalataya o magtapos sa pagtanggap kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, kundi gagawin niya pong alagad. Kaya nga po may ginawa si Kristo na alagad na eighty-four. Pero ano po ang nangyari? Ha? Dumaan po yung mga panahon. Ang finished product po, yung nakapagtapos, yung nakagraduate, ika nga, out of eighty-four, ang nakatapos lamang po ay labing isa. Ha? Labing isa lamang. At alam niyo po, ang labing isa na ito na ginawa ng ating Panginoon na tagasunod o kaya alagad niya, siya din, sila din po yung kinumisyon ng ating Panginoon. At mababasa po natin yan sa Matthew chapter twenty-eight, verse sixteen up to twenty. Sabi po dito, basahin natin.
Datapwat nagsiparo ng labing isang alagad sa Galilea sa bundok na sa kanila itinuro ni Jesus, at nang siya'y kanilang makita ay kanyang sinamba siya, datapwat ang ilan ay nangag-alinlangan. At lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kanyang kinausap na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Dahil dito magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa at sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu. Naituro niyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iutos ko sa inyo, at narito ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Kaya malinaw po, ano po? Ayan. So, ang ating Panginoong Jesucristo ay gumawa po ng alagad. Kaya ang trabaho ng anluwagi, ang trabaho ng karpintero ay gumawa po ng alagad. Ayan. Yun po yung gagawin po niya. Kaya ang mga alagad po ng ating Panginoon talagang dumaan po yan sa katakot-takot na review, katakot-takot na pangangaral, katakot-takot na masasakit na mga pananalita. Eh, isipin nyo, kahit nga si Peter, sinabihan pa ng ating Panginoon na uh, lumagay ka sa likod ko, Satanas. O, di ba? Ah, marami pang mga review ang naranasan po ng mga alagad habang nasa proseso po sila na ginagawa po sila ng mga alagad. Wala pong ipinagkaiba yan sa mga sundalo na bago sila maging ganap na sundalo, ay dumaan po sila sa ika nga ay proseso, no? Ayan, at hindi pwede yung tinatawag na uh, balat sibuyas. Kaya nga sinasabi ng mga Marines, ano sabi? Uh, if there is no pain, there is no gain. So, kaya habang tayo po ay ginagawa ng ating Panginoon, hindi po pwede dito ika nga ay uh, balat sibuyas o kaya yung maramdamin, ano? Katulad po noong uh, seventy-two. Uh, mababasa po natin yan dyan sa John chapter, uh, chapter six ng John. Uh, basahin po natin, no? Sa verse sixty. Ano ang sabi dito noong uh, seventy-two? Sabi dito, marami nga sa kanila yung mga alagad ng kanilang marinig ito ay nangsabi, matigas ang pananalitang ito. Sino makaririnig? Ayan. At sa verse sixty-six, ang sabi dito, dahil dito marami sa kanyang mga alagad ay hindi ay uh, nagsitalikod at hindi na nagsisama sa kanya. Eh, mga balat sibuyas, ano? <laughs> Ayan. So, wala po tayong magagawa, no? Ah, ganun talaga. Ayaw nilang magkaroon ng finished product. Ha? Ayaw nilang ma, ma, madala ng Panginoon, kaya ay maging mga finished product ng ating Panginoon. At alam niyo po, ah, naging finished product ng ating Panginoon sa kanyang workmanship o kaya sa kanyang gawain, ang nagawa lamang po niya ay lalabing isa. Just imagine, ang ating Panginoon Jesucristo na yan. Ha? Kaya hindi po madali ang gumawa po ng alagad. Ha? Dadaan po talaga sila sa paraan ng ating Panginoon, sa hulmahan ng ating Panginoon, sa pattern ng ating Panginoon Jesucristo. Ha? Kaya po ang mga karpintero may pattern po yan. Na? At kapag ka uh, hindi ho dumaan ng pattern, alam natin, reject yan, hindi po tatanggapin, no? Ayan. So, ano ang pattern ng ating Panginoon sa paggawa po ng alagad? Ay, siyempre, nandiyan po yan sa Luke chapter fourteen. Yan po yung pattern ng ating Panginoon na dyan po dumaan, okay? Uh, ang labing uh, isang alagad na nakapagtapos sa na kinumisyon ng ating Panginoon. Babasahin po natin sa Luke chapter fourteen verse twenty-six. Ito yung pattern, ha? Sabi dito, kung sino mang tao ay pumaparito sa akin at hindi napupot sa kanyang sariling ama. Ayan. At ina at asawang babae at mga anak at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae, oo, at pati sa kanyang sariling buhay man, ay hindi siya maaaring maging alagad ko. Si Kristo na po ang mismo ang nagsabi, hindi maaaring maging alagad ko. Bakit? Eh kasi hindi niya yun workmanship, hindi niya yung ika nga ay ginawa niya. Ha? Ah, ibang pattern, maaari yun. Ha? Alagad-alagadan lang ng sino pa, alagad na Juan Bautista, maaaring alagad na mga eskriba at Pariseo, pero hindi alagad ng ating Panginoon. Kapag hindi ka dumaan o ang isang tao ay hindi dumaan sa pattern ng ating Panginoon, o kaya dito ginawa ng ating Panginoon ang labing isa. Okay, sa verse twenty-seven, at sino mang hindi nagdadala ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Hindi po talaga. And verse thirty-three, ang sabi dito ng ating Panginoon Hesus, kaya nga sino man sa iyo na hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik ay hindi maaaring maging alagad ko. So hindi talaga, no? Dahil ang lumangpas, ang nakaunawa at gumawa nito, ang nakakomply nito, sila po yung naging mga alagad. Sila po yung mga ginawa ng ating Panginoong Jesucristo na mga alagad niya. At sila din po yung kinumisyon ng ating pong Panginoon. Ayan. Malinaw na po ba sa atin? And willing po ba tayo na tayo po ay uh, bilang Panginoon natin si Kristo? Ah, diyan matitesting. Pag Panginoon natin si Kristo, sa buhay po natin, hindi po tayo masusunod. Siya po ang masusunod. Kaya po pag sinabi ng ating Panginoon, gagawin ko kayong mga alagad, whether we like it or not, susunod po tayo dahil tinanggap po natin siya bilang Panginoon. At maganda po ang magiging resulta. Now, hindi lamang po magiging alagad po tayo ng ating Panginoon, hindi lamang po tayo gagawing alagad ng ating Panginoon. Yung pala may purpose ang ating Panginoon. Ano po yung huli? Ang pangatlo, gagawin po niya tayong church. Ayan. Alam niyo po, ang church, that is uh, a sign of commitment. Kaya, kaya nga pong ating pong titingnan, ano po, ay uh, inihambing ng ating Panginoong Jesucristo ang church sa asawang babae sa kabiyak. Kaya basahin po natin sa Ephesians chapter five verse twenty-two, no? Ganito po yung ating mababasa hanggang verse thirty-three. Makita po natin yung ika ngayong paghahambing, no? Kaya hindi lang po tayo gagawing alagad, uh, huhulmahin, uh, huhubugin, gagawin, kundi gagawin niya po tayong kanyang kabiyak. Ayan. Basahin po natin ito. Ito mismo ang sinasabi ng ating Panginoon. At alam niyo mga minamahal, Ito po pala ay nakapaloob sa tinatawag na Great Mystery. Kaya marami po ang hindi nakauunawa nito kung hindi talaga bibigyan ng focus. Kahit pa po ang mga ika nga, ang mga doctorate at mga ika nga ay mga nagtapos po ng paaralang Biblia. Ang hirap po nitong maunawaan kasi Great Mystery. Sabi nga, pag sinabing Great Mystery, kailangan po dito ang divine revelation. Kanino po galing, galing, hindi po sa tao, kundi po sa banal na Espiritu. Kaya gawin po natin, guro, ang banal na Espiritu sa ating buhay upang sa gayon maunawaan po natin ang mga katotohanan ito. Sa twenty-two, sabi dito, mga babae, pasakop kayo sa inyo-inyong sariling asawa na gaya ng sa Panginoon. twenty-three, sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia. Ayan, no? Pangulo ng iglesia, pangulo ng babae. Yan, yung asawa. Na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. twenty-four, datapwat kung paano ang iglesia ay nasasakop ni Kristo, ay gayon din naman ang mga babae ay pasakop sa kanyang sarili asawa sa lahat ng mga bagay. Ayan. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya, upang kanyang pagkabanalin ito na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig na may salita. And twenty-seven, upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati, na walang dungis o kulubot, anumang ba- gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. twenty-eight, gayon din naman, nararapat ibigin ng mga lalaki ang kanya-kanyang sariling asawa na gaya ng kanyang sariling mga katawan. Ang umiibig sa kanyang sariling asawa ay umiibig sa kanyang sarili. twenty-nine, sapagkat walang sino mang napupuot sa ka- kailanman sa kanyang sariling katawan, kundi kinakandili at minamahal gaya naman ni Kristo sa iglesia. Sapagkat tayo nga ang sangkap ng kanyang katawan, at dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at makikisama sa kanyang sa asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwaga nito ay dakila, datapwat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. Ang talagang konteksto nito, hindi lang sa mag-asawa, kundi sabi dito, sa relasyon ni Kristo at ng iglesia. Ngayon, ito, ang salita hong pag-aasawa, ang salitang asawa, yan po ay larawan ng commitment. Kaya kapag kinuha o ginawa po tayo ng ating Panginoon Jesucristo na asawa niya o kaya church, larawan po yan ng commitment. Kaya ang ibig kong sabihin ng church, a committed life to Christ. Yan ang ibig sabihin. Gagawin niya po tayong church o kabiyak ng ating Panginoon. Larawan ng isang matibay na commitment. At diyan po natin matatagpuan ang tunay na buhay. Kaya nga po ang sinasabi ng Second Corinthians chapter five verse seventeen, ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na yung luma niyang pagkatao, nasaan na, uh, namatay, ipinako na inilibing doon sa krus ng Kalbaryo, kalakip ng ating Panginoon. At sabi doon, tayo naman ho ay mabubuhay yung ating spiritual, at tayo naman po ay kasama ng ating Panginoon bilang tayo po ay mga iglesia o kaya mga nag-commit ng buhay sa ating Panginoon. Okay po. So, Nawa po ay nadagdagan po yung ating po mga kaalaman kung nais po natin ng further study. So baybayan lamang po natin, lalo na dito po sa Amazing God YouTube channel. Marami po tayo ditong mga ika nga ay mga tuloy-tuloy na pag-aaral ng mga salita ng Diyos. Dito po sa ating pong pinag-aralan, umaasa po ako marami po tayong natutunan. No? Jesus the Carpenter. Si Kristo ang karpintero ng ating buhay. Payagan natin na maging karpintero siya ng buhay natin kapag tayo po ay gagawin niya pong kanyang kabiyak upang tayo po ay dalhin sa kanyang pamilya, sa kanyang kaharian, makasama niya ngayon at magpasawalang hanggan. Please subscribe, share na rin po natin kung nais po natin ibahagi ang mga katotohanan nito. Si Kristo ang karpintero ng buhay natin. Karpintero ng buhay mo, aayusin ng Panginoon ang buhay mo. Like Christ, ika nga. To God be all the glory and praise. Bye-bye. God bless.